Dr. Vito, meron po bang magsasabing na Bible verse na tutulungan tayo ng Panginoon natin, ng ating Ama sa Langit, na tayo hindi magkasakit or aalisin niya ang mga karamdaman na meron po tayo? So, meron po yan sa ating mga minamahal na mga taga-subaybay. Una, ito po yung ating matatagpuan sa Exodus 23 verse 25. Ang sabi dito, "Ye shall serve the Lord your God, and He shall bless thy bread and thy water, and I will take sickness away from the midst of thee." So ito po yung sinasabi po ng ating mga pastors, ng ating mga priests na yung pagsisilbi sa Panginoon, iyaan po ay isang napaka makapangyarihan po na sandata po natin para tayo iproteksyonan sa mga karamdaman na meron po tayo. May mga iba-iba po tayong mga kababayan na nagkakaroon ng sakit, nagkakaroon ng karamdaman. Ito ay dahil sa ito po ay pagsubok po sa kanila. Hindi naman po bibigyan ng ating Panginoon ng isang pagsubok na hindi kaya ng isang katauhan. Kung sa atin po ay imposible, sa Panginoon po ay posible. So dagdagan pa po natin sa Exodus 15 verse 26. "If thou wilt diligently hearken to the voice of the Lord thy God, and wilt do that which is right in his sight, and wilt give ear to his commandments, and keep all his statutes, I will put none of this disease upon thee." So kung susundin po natin ang boses ng ating Panginoon, kung susundin natin ang kanyang mga commandments, kung susundin natin ang lahat ng kanyang statutes, aalisin niya yung mga karamdaman na meron po tayo. So ito po ay isang napaka pinangahawakan po ng ating mga pasyente, lalong-lalo na kung kayo po ay nakakaranas po at nakakaramdam at may hinaharap po matinding karamdaman. Maaari po itong cancer, maaari po itong sakit sa puso, maaari po itong mga na-dialysis, maaari po itong may mga natatagpuang mga bukol, maaari pong mga sakit po na talagang lifestyle na po ang problema, mga sakit na long term po ang monitoring. Ito po yung Bible verse na inyo pong panghahawakan na pangako sa atin ng ating Panginoon. Nang sa ganun po kapatid, meron po tayong pinangahawakang masusing pruweba na ang Panginoon po ay nakikinig sa atin, nakikita po niya ang inyong mga paghihirap, nakikita po niya ang inyong mga sakripisyo, nakikita po niya ang inyong mga hinaing, nararamdaman po niya at nababasa ang inyong mga isip bago niyo pa lamang po ito sabihin o salitain. Kaya mga kapatid, kung inyo pong panghahawakan ng mga Bible verse na to, aalisin po ng Panginoon ang mga karamdaman na meron po kayo. Sundin lamang po natin ang kanyang boses, i-keep ang kanyang commandments, i-keep ang kanyang mga statutes. Lahat po ng ating mga nararamdaman ay maaari po nating masolusyonan kung ito po ay ating idudulog o ating pong ilalapit sa ating Panginoon. Ito po si Dr. Vito, ang inyong Mindorenyong Manggagamot.